What's up mga katelong, sa another vlog, another content tayo guys. For today's vlog, andito kami ngayon sa resort, Oasis Resort. So ayan guys, alamin natin kung ano yung makikita natin dito. Ayan, samahan nyo ko guys, tara, let's go. So ayan mga lods. Ayun. So very nice. So ayan po yung makikita natin dito. Ayan oh. Oh, di ba? May daanan. May mini swimming pool. Ayan po ay dito lang po yan sa Oasis. O, ano? Oasis? Ayan sila guys. So andito kami ngayon para mag-celebrate ng birthday ng aking pamangkin. Ayan. Ayan po yung may birthday. O, di ba? Ayan o. At syempre, ayan. Makikita nyo guys. Hmm. Masarap dito guys. Ayan. So andun yung ating kapamilya. Ayan ang aking anak. Ayan. Yumi, huwag kang punta sa malalim ha. Ayan. Ayan sila. Ayan. O, diba? O. Ang ganda. Ayan sila guys. Ha? Di ba? <laughs> Mayaw nga lang ako. Tagal ng tagal pa. Ang init. Ang tatagalan pa yun.
Yung sa mga tapos na.
Wala na. Ewan ko. Wala. Hindi pa nga nakakapagkarga.
Hapon yun.
Ayan guys. Makikita nyo guys. Maganda rito guys. Sa mga gustong pumunta. Dito lang yan sa Barangay Dikapan. Ah, Barangay Dikapan. Barangay Dabil-Dabilan. Ayan.
Mga makita niyo yung ano, mga pagkalit. Mga ba, hindi, maghanap kasi si Lindon.
Ayan.
Bye!
Ah! Hop! Oh! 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 <laughs> Oh!
Tap, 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 tap! Oh! Up! Oh! Oh! Last na, last na! Oh! So yun mga idol, bali ah, ayan, may pupuntahan pa pala rito sa lugar na to. So tignan natin kung anong nandito. Guys, yung mga madadaanan mo. So going to, ay, yun, sakop pa rin pala to ng Oasis. Oasis. Yan, yung lugar na to. Hmm. Ano, pwede rin pala maligo dito. Yan. Hmm. Ayan. Tapos, ah, kabilang ano na pala yan, no? Ano yung kayang daan na yan sa taas? Ayun, may daan sa taas. Yung mga lodi. Tingnan natin dito. Ayun, may cottage din pala rito. Ayun, may cottage. So, ayun. Tapos, pwede rin pala umakyat dito sa taas. <laughs> Hmm. Hmm. May pinaka ano rin pala sila. Mga lodi, oh. Daming kalamansi, oh. Daming pwedeng liguan dito mga lodi. Hmm. Yan. Ganda rin yung lugar nila mga lodi. Mga idol, maganda. Ayan yung kanilang boss.
Hindi ba?
Sa inyo ba to?
Hindi.
Ay, bantay lang kayo dito.
Ano?
Hmm.
Selo. Hindi, pag nagtanong yung ano, baka magtanong eh. Sabi ko magbayad kayo ng tubig.
Ha?
Sel, two hundred sa amin, oh.
Yung
Apat kami. Sabi ko sa kabila nagbayad kayo ng tubig.
Oh.
Yan mga lodi, meron din daw ditong ano pala, pwede mag-overnight yung room. Ayan. Family room. Ito. Ayun. Oo nga pala, oh, pwede rin. Hmm. May family room. Pwede rin pala rito mag ano. Ayan daw. O di may mga room din pala rito. Ayan o. Ayan, pwedeng, pwede pala mag ano rito. Ayan. May mga room din pala. Ayan, pwedeng overnight din pala rito. So yun. Sa mga gusto magpunta rito, pwede. At mag-overnight at may C R sila nakabukod. Ayan. So yung family house, ayan. Pwedeng overnight dyan, may sarili na C R. Mga katelong, ayan. So kami ay natapos na sa aming pag-outing dito sa Oasis. So kami ay uwi na. Ayan, nakagayak ng aming mga gamit. So sasakay na namin sa mga tricycle. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Ayan. So thank you for watching. Bye bye!